Ayun, oh. Nakakatakot oh. Nangingitim. Oh, nagbabadya na isang malakas na namang ulan, oh. Oh, nangingitim, oh.
Ganyan din.
Diyos ko, nakakatakot, oh.
Ganyan din sa akin.
Para bang, Diyos ko, nakakakilabot. Parang katapusan na ng mundo, ah.
Dati.
Oh. Oh. Nangingitim. Diyos ko po. Ulan na lang ng ulan. Oh. Grabe. Oh.
Ayo.
Oh, naku.
Lobo. Haba. Ay, lobo. Haba. Ay, tumakin gumagalaw yun.
Saan?
Ay, gumagalaw yung mga ulap.
Gumagalaw ba yung mga ulap?
Oo. Patuloy din eh, no?
Oo nga, no. Oh.
Hindi, usok yan eh.
Hindi usok yun. Ano yan? Ulan yan, oh. Ulan, tinatangay ng ulan, no. Ayun na, gumagalaw sila, oh. Oh, ulan yan. Mas maano yung itim dun, no. Mas maano dun. Oh.
Nanay, may din doon.
Oh. Ayun, mas malakas na ulan yun. Ayun, no. Ulan yun, oh.
Dito din nanay.
Gumagalaw yung ulap.
Itim na din unti oh.
Tara na't baka tayo abutan ng malakas na ulan.
Kami lobo. Iti. Mga kuya. Lobo.
Tara na.
Kanina iti.
Oh, ayun, oh. Diyos ko po.
Ay, nanay, may nakita ko lobo.
Wala nang katapos ang ulan yata ito, oh.
Haba. Kaya, lobo. Kaya nakita ko lobo.
Mga okra. Kamoteng kahoy sa gilid. Yan ang buhay probinsya. Masipag ka lang. Walang gutom.